SSS Pension Increase, qualified ka ba? Magkano ang inyong increase? At iba pang katanungan patungkol dito. Ating alamin dito lamang sa Pera at Iba Pa. Don't forget to click like and subscribe. Magandang balita sa ating mga SSS pensioners. Simula September 2025 ay tuloy-tuloy na ang dagdag ng SSS pension sa loob ng 3 taon until September 2027. Alamin natin ang mga common na katanungan ng ating mga pensioners para maging qualified dito. Gaya ng, monthly ba ito tataas? Sino ang qualified? Paano mag-apply? Ilang percent at increase? At paano malaman ng pension amount at marami pang iba. Ano ang mga pagbabago na magaganap simula 2025? Ang mga qualified retirement and disability pensioners ay mayroon pong 10% increase kada taon at ang survivor pensioners naman ay mayroong 5% na increase kada taon. Sino naman ang mga qualified dito? Mga retirement pensioners na 60 to 65 years old na meron pong at least minimum na 120 months na hulog, disability pensioners, at mga survivor pensioners gaya po ng byuda, anak at mga dependents na active as of August 31 kada taon. Ano naman po ang timeline ng increase? Gaya po na nakikita nyo sa inyong screen, ang calculation na ito ay nakabase po sa compounding interest, kung saan ang unang bahagi ng increase ay ipapatupad ngayong September 2025 at ang second tranche ay sa September 2026 at ang last naman ay sa September 2027. At ito po ay aabot ng 33.10% increase sa retirement at disability pensioner ayon sa SSS, habang ang survivor pensioner naman ay 15.8%. Halimbawa ng pension growth, kung ang inyong monthly pension ay nagkakahalaga po ng 4,923, sa September 2025 ay magiging na po itong 5,415. Next year naman po, September 2026, ay magiging po itong 5,957. At para sa huling bahagi, sa September 2027, ito po ay magiging 6,553. Monthly nyo po ba matatanggap ang increase ng inyong pensyon? Opo, monthly nyo po na matatanggap ang pagtaas na ito. Halimbawa, kung ang inyong pong monthly pension ay 22,137.25 ngayong August 2025, ito po ay tataas ng 10% kung kayo ay retirement or disability pensioner at ngayong September 2025 ay magiging 24,350.98 na po ito. Ibig sabihin ay tatanggap kayo ng bagong amount from September 2025 until August 2026 ng halagang 24,350.98.
Sa September 2026 naman po, ito ay tataas muli ng additional na 10% kung saan ang inyo pong tinatanggap na 24,350.98 ay magiging 26,786.07 na. Ibig sabihin ay tatanggap kayo ng amount na ito from September 2026 hanggang August 2027. At para naman po sa last tranche ng increase from September 2027 ay dadagdag muli ng additional 10% kung saan ang 26,786.07 na inyo pong tinatanggap ay magiging 29,464.68 na. Sa kabuuan ay nagkaroon po kayo ng compounding interest na 7,327.43 or 33.10%. Sa ating table po ay pinapakita ang mga ibang sample calculation para po sa retirement, disability at survivor pensioners. Makikita niyo rin po sa inyong screen sa bandang dulo ng table ang total percentage at amount ng kabuuang increase na matatanggap sa loob ng 3 taon o kapag natapos na ang lahat ng bahagi ng increase ng inyong pensyon. Maaari niyo po itong i-pause para mas makita po ninyo ng maayos ang mga detalye. Ang good news dito ay kahit po na tumaas na ang benefits ng mga SSS pensioners ay wala pong pagtaas na magaganap sa member contributions. Kailangan pa bang mag-apply? Hindi na po. Automatic po itong ipapatupad ng SSS base po sa inyong records. Isa pa po sa madalas na katanungan, pareho ba ang porsyento para sa lahat? Opo, dahil percentage based po ito para sa lahat. Kahit kayo po ay tumatanggap ng 2,000 or 10,000 pesos na pensyon, ay parehas lamang po ang percentage na madadagdag sa inyong pensyon. Paano malalaman ang bagong pension amount? Bisitahin lamang po ang inyong my.sss online account upang makita po ang inyong specific na increase ng inyong pensyon. Siguraduhin pong updated ang inyong SSS records bago mag-August 31 at share nyo na rin po ang video na ito para malaman ng lahat ng mga SSS pensioners. Kaya para lagi po kayong updated sa aming mga videos, ay don't forget to click like and subscribe at ang notification bell button. Dito lamang sa Pera at Iba Pa!